Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang mag-ina sa Malolos, Bulacan sa mismong linggo ng pagkabuhay. Nilunod pa ang bata hanggang mapatay habang hininalang ginahasa naman niya ang ina. Ang sospek sabog daw sa droga. Umaaksyon si Amber Gonzalez.
Mabait at masayahing bata raw ang 6 na taong gulang ni si Pauline, pero isa na lamang siyang malamig na bangkay matapos saksakin at lunurin ng sospek na kinilalang si Joey Monteclaros, isang construction worker. Nagbibisikleta raw ang mag-ina sa Rufino Goldenville Subdivision sa Malolos, Bulacan kahapon nang lapitan at saksakin ng lasing at sabog sa droga na si Monteclaros. Sunod daw na hinila ni Monteclaros ang bata at nilunod sa patubigan. Binalikan naman ng sospek ang nanay ng bata na si Caroline para muling saksakin. Hinihinala pang hinalay ang ginang dahil natagpuan umano itong walang saplot. Naisugod pa si Caroline sa ospital at kasalukuyang inoobserbahan habang patay naman ang kanyang anak. Ang sospek mabilis tumakas. Nakita pa raw itong umalis mula sa kanilang barracks, dala ang kanyang mga gamit.
Si Joey daw po, lumabas po ng 5 a.m. ng umaga. Bumalik po mga 5:45 daw po. Nagbihis po, nagpalit ng damit, nag-impake, saka po siya umalis po ng barracks na hindi po nagsabi kung saan daw pupunta.
Nagsagawa ng follow-up operation sa Bulacan PNP para hulihin si Monteclaros noong linggo ng gabi. Pero nang arestuhin, nanlaban umano ito kaya napatay ng mga otoridad.
Nang agaw na ng baril dun sa mga kapulisan natin. At yun ang nangyari. At wala tayong magawa doon at nag-resist siya eh. Talagang malakas. Kahit na nakakartel ng poses siya eh.
Umaaksyon, Amber Gonzalez, News 5.